Ang Simbahang Katoliko ay hindi kinikilala ang mga albularyo bilang isang manggagamot na umaasa din sa kapangyarihan ng Diyos. Hindi naman nalingid sa lahat na ang gamit ng mga pari sa kanilang pagmimisa ay Latin words o orasyon kung tawagin ng mga albularyo. Pero bakit ayon sa kanila ay hindi daw kinikilala ng kanilang simbahan ang kapangyarihan ng mga albularyo na ang kapangyarihang iyon ay hindi daw galing sa Diyos? Pero kung ating susuriin ay parehas lang din na tumatawag din sa Diyos at umaasa sa kapangyarihan ng Diyos na sa pamamagitan ni Jesus ay mapagaling ang mga may karamdaman sa espiritual at pisikal na sakit. Wala po tayong sinisiraan na sino man, ito'y ayon lang din sa kanilang pahayag. At ayon pa sa kanila ay dapat daw ay sa kanila kukuhanin ang mga orasyon at langis na gagamitin ng mga albularyo sa makatuwid ay sila lang ang authorized ng Diyos na gumamot ng mga may karamdaman sa espiritual na sakit. Panoorin po natin ang kanilang pahayag ukol sa mga manggagamot o albularyo na matapat na tumutulong sa kapwa at mahihirap nating mga kababayan. Narito po ang kanilang pahayag.
Bakit po ba hindi kinikilala ng simbahan ang mga albularyo bilang katuwang? Ang sagot, dahil ang power nila ay hindi galing sa Diyos. Pag tinanong mo sila, saan nyo nakuha ang inyong kapangyarihan? May mga sasagot diyan, namana ko sa aking ninuno. Saan nakuha ng inyong ninuno? May nagbigay na kapangyarihan ng duwende or engkanto or may ibinigay na bato. At yung batong yon nilulon at dahil doon, nakapagsimulang manggamot. Hindi po ba't mga dasal at orasyon din naman ng simbahan ang kanilang gina- sinasambit kapag nanggagamot sila ng mga nasapian? Totoo yun. Pero those are simply words. Dasalin mo ito. Magdasal ka ng Ama Namin. Magsimba ka. Magkumpisal ka. Pag nagawa mo na yan, bumalik ka sa akin at ibibigay ko tong orasyon na ito, itong langis na ito, na gagamitin mo. Ito yung tinatawag nating occult ritual. Andun yung panloloko. Using what seems to be Catholic prayers, gestures, and rituals, pero the intention of doing them is not according to the mind of the church, but according to the mind of the occult practitioner.
Kaya yung mga agimat, hindi yan kapangyarihan ng Diyos eh. Kinakalaban mo po nga ang Diyos dyan. Kasi hindi naman yung Diyos. At tayo binibigyan din ng Diyos ng sarili nating kapangyarihan pag kailangan sa kanyang pangalan.